Hello guys, welcome to my vlog, RC ng buhay mo, no? Kung saan makikita nyo itong vlog na to ay para sa cellphone na to, no? Itong cellphone ko napakatagal na to, ito. Oh. Ayan, no? Kung makikita nyo, eh meron siyang hindi siya nakapix masyado, no? Minsan nagiging ganyan ang cellphone, di ba? So, tama, mali. Di ba tama? Kaya ang kailangan natin gawin, eh, solusyonan, no? Itong binili ko, ito yung solusyon. Para hindi na siya makita, no? Hindi na, para maganda na siya tignan. Itong advice ko sa inyo, itong ang bibilhin nyong casing ng A21s. Ito po. Galing pa ho itong China, no? Dito sa cellphone na ito. Ayun, no? Medyo pangit na rin po yung likod ko ng cellphone ko at itong harapan. Kaya ito po yung solusyon, no? Papakita ko po sa inyo. Unbox natin, no? Ayan. RC ng buhay mo, guys. Subscribe nyo ako and follow my page. RC ng buhay mo, guys. Oh, lumitaw. Lumitaw siya, guys. Pero i-ano pa rin natin siya, bubuksan pa rin natin. Ayan. Tadan! Yan. Full cover po ang tawag sa kanya, ha? Full cover. Harap at likod. Ayan, no. May ano pa to, ha? May tempered pa to sa loob. Titignan natin kung nasa loob talaga yung tempered. No? Ayan. Buksan natin siya. Siyempre, di ba? RC ng buhay mo, guys. Ito po yung pinaka-advice ko sa inyo na gamitin. Para sa inyong cellphone na medyo hindi na maganda ang, di ba? Medyo hindi na ho maganda to eh. Hindi ko lang siya maiwasan kasi matagal na ho siya sa akin, guys. Ito po yung ginagamit ko pang vlog. Ayan, sira-sira na po yan. Ayan po. Name. Ito po yung protect case. Opening. PC Profit. Ang matibay siya, guys, di ba? Matibay siya. Napakatagal ko pong hinintay ito. Isang linggo bago dumating. Galing po ako kasi sa China, ito po. Ayan. Meron ko siya na panlinis ng cellphone wipes. And then, Yan, right. Meron mo siya na ito, oh. Tempered glass, guys. Tempered glass. Yan po. Ito po yung gagamitin natin sa cellphone na to, no? Kaya ang kailangan natin gawin at yan po, tatlo po sila nakalagay dyan. It's only 111. Kasama shipping na na, guys, ah. Kasi 80 pesos lang siya kung walang shipping. 80 pesos lang po siya, guys. Okay? And then, ayan. Lilinisin natin yan. Number one, lilinisin mo siya. Naikabit na po natin yung tempered glass, no? Ito na po yung next natin. Ayan po. And then, this. Sana okay siya. Please. Matagal ko hinintay ito, ha? One week to bago dumating. Dahil po, galing siyang China. Yun. Ito na po, oh. Okay na po siya. Yun, oh. Meron na po tayong full tempered glass. Hello guys, ito na po siya, oh. Cute. Yan, oh. Di ba? Ang ganda mo tignan. Oh. Ayan, oh. Saktong pa nga sa cellphone ko ay 21S. Yan, okay. Thanks and subscribe, please. Di ba nice? Di ba nice? Di ba nice?